Good morning, good morning, good morning, good morning, guys. Good morning, good afternoon, good evening, good day sa inyo lahat, guys. Ito guys, kagigising ko lang, guys. Sunday ngayon, ayan, kagigising lang namin ng alaga ko, oh. Sabi ko, mag-video tayo, guys, kasi ang sama na weather ngayon dito, guys, sa Germany. Grabe. So, ngayon, magawa ako ng kape, guys. Pasensya na kayo kasi ito masakit pa din ang aking kamay. My hand is broken. Ayan. Gawa tayo ng kape. So, ayun ang aking alaga. Pacha! Ayun ang aking alaga, guys. So, nandun sa sulok siya. <laughs> Maggawa ako ng kape. So guys, kumusta kayo dyan? Ako, ang hirap ng isang kamay. Grabe, alam niyo, may experience na din ako nito last year. Yung kanan ko ang inoperahan. Tapos, ito naman ngayong kaliwa. Kaya experience ko na yan, napakahirap. Gumawa ng isang bagay dito sa bahay na hindi mo magamit ang isang kamay. Ngayon na-imagine ko yung ibang tao na ano, isa lang ang kamay kay ang hirap. Tingnan mo lahat sa kamay ng kilos ko. Gawa tayo ng kape. Kasi, normally pagka umiinom ako ng madami kape guys, hindi ako makatulog sa gabi. Hirap ako makatulog sa gabi. So, lingkod to kasi hindi pwede sabay ng dalawang kamay. Yan. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang araw sa labas. So, come here, baby. Yan yung alaga ko. Willst du rausgehen? Komm. Gusto niya lumabas. Warte, mami. Ay, ay, umuulan guys. Umuulan ngayon dito sa Germany. Tingnan nyo guys ang weather. Tingnan nyo guys ang weather sa Germany guys. Ayan.
Ayan na. So, ayan. Ayan, oh. Ito guys, yung tinanim ko to kahapon. Ayan, inilipat ko siya dito sa malaking paso. Ayan oh. Kasi dati dito siya. Dito siya. Tapos ngayon, nilagay ko siya dito. Ano yan guys? Sili. Hindi siya lumaki kasi naabutan siya ng winter last year. So, ang ginawa ko, pinasok ko siya sa loob ng bahay. Tapos nilagay ko sa bintana. Hindi siya lumaki. Kaya hopefully, lumaki siya. So, ito naman alaga ko. Ayan, basa. Umuulan siya, oh. Wow. Ay, basa ang ano, kaya pala hindi makalabas. Makagalang aking alaga. Bimbi! Psst, come here. Come. Come here, mommy. Come. Alam niyo yan, normally, dapat ngayon na nakasick leave ako, dapat inaano ko yung aking sick leave. Ninanamnam ko. Kaso, hindi ko magawa dahil itong alaga ko, 5 o'clock pa lang ng umaga, gising na yan. So, yung oras ng pagpasok ko, gising na. Kaya pag gising na siya, gising na din ako. So, kaya guys, ang dami kong liligpitin guys. So, ito pa yung aking mga ano, empty bottles na plastic. Ito, isusuuli ko pa yan. Eh, kasi may ano to guys, may deposit yan. So, dadalhin ko yan. Pag okay na yung kamay ko, baka next week dalhin ko siya. Pacha, come. Come here. Come. Come here. Essen. Come. Ayan ang aking alaga guys. Pasok tayo guys sa loob. Kasi hindi siya masyadong malamig sa labas. Kaso, basa nga lang yung ano. Basa nga lang. Basa siya. So, makikita natin ang pinto. Para ano, fresh air guys. So, kasi dito guys, sa Germany, lahat ng mga apartment dito, nagbubukas kami dito ng mga bintana, mga 10 to 15 minutes ang bubuksan namin yung bintana para pumasok yung fresh air para maalis yung ano, yung mga amoy-amoy sa loob ng bahay. Yes, baby! Tingnan yung alaga ko na pumasok din siya. Come here, sa mami. Come, mami. Come. Halika dito, come here. Come here, here. Come here sa mami.
Naman yun. Ayan ang kasama ko yun. Alam niyo ba to guys? Pag nakikita niya nasasaktan ako ng kamay ko, lumalapit yan sa akin. Dinadamayan ako niyan. Hmm? Siya lang ang kasama ko dito. O, yan o. Oh, Wig, then Mommy is vlogging here. Come here. Nine, weg. So, kaya ayan na. Kaya kami dalawa yan, oh. <laughs> Where you going? Gehst du dann? Binigyan ko na siya guys ng pagkain niya. May pagkain na siya na mas nauuna pa yan sa akin mag-breakfast. So, pagkain, tapos, yeah. Kasi guys, ganyan yan. Pagising yan sa umaga, 5 o'clock, lalabas na yan. Para magpipi siya kasi doon siya sa labas nagpipipi or nagpupupo. And then, mga 5 to 10 minutes, babalik siya. At saka naman ako papasok sa work. Ganyan ang aming routine every day. Tapos, pagdating ko ng hapon, nag-aantay na yan sa akin at siya naman ang lalabas. Ayan siya guys. Ayan na siya. Ayan na siya. Ganyan lang siya. Nakatambay lang siya dyan. Kasi hindi siya, katambay lang siya dyan kasi hindi siya ano, hindi siya guys makalabas kasi umaambon sa labas. Bimbi, come. Come here, so mami. <laughs> Nakita na naman niya na nagbibideo ako. Come here, mami. Kannst du nicht rausgehen, gell? Ja? Aber bleib sitzen. Bleib sitzen. Da bleib sitzen. Inaamoy niya palagi yung terrace ko. Araw-araw inaamoy niya yung tinitingnan niya kung meron ibang pusang pumunta. Ayun na. So, dyan lang yan guys. Hindi yan pupunta kung saan kasi ano yan. Ayan guys, ang dami ko guys gagawin. Alam niyo ba guys, hindi ako makapagpalit ng bedsheet. Gusto kong palitan ang aking bedsheet dahil nga since na, ayan, mag-ano nga tayo. So ayan na. Dahil nga guys, since na naopera na ko, hindi ako makapagpalit ng bedsheet. Dahil itong kamay ko nga hindi ko siya magamit. So ngayon, magta-try ako na magpalit ng amin higaan ni Pacha. So ayan.
Ay, sakit. Alam niyo ba guys, ang sakit-sakit ng kamay ko, lumalagitnit siya. Gusto ko na siyang palitan guys kasi pinalitan ko pa to before na maoperahan ako. Eh, 2 weeks na. 2 weeks na siya, 2 weeks na siya, hindi ko napapalitan. Eh, mamaya, kaso hindi, parang hindi pa kaya ng kamay ko na magpalit. Hirap, ang isang kamay. Natatakot ako na baka bumiyak yung tahi ko. Kasi inalis lang yung sinulid nito nung ano guys, nung Friday. Itong kamay ko guys, naoperahan to ng March 15. So ngayon is March 26. So kumbaga, wala pa siya, 12 days pa lang tong kamay ko. So tapos nung March 24, nung Friday, ayan, tinanggal na yung tahi sa kamay ko. Ano lang siya, maliit lang siyang hiwa, mga siguro 2 inches lang siya hiwa. Tapos 4 na stitch lang siya. Kaya ayan, nahihirapan ako. Ang hirap mag-alis ng bedsheet. Pero tatry ko kasi hindi ko na feel na malinis pa rin yung bedsheet ko. Actually guys, kung hindi maano yung kamay ko, nagpapalit ako ng bedsheet talaga every week. Kasi nga, yung pusa ko dito nga siya natutulog. But dahil nga eto, hindi ko maano yung kamay ko, kaya sabi ko, it's about time na palitan ko na yung bedsheet ko. Ayan. Kasi, ano na yan, ayan, ay, na, kawawa naman kami dito. Kaya kayo dyan sa Pilipinas, ha? Huwag niyong iisipin na maganda ang buhay namin sa abroad. Nakita niyo, napakahirap. Pagka yung wala kayong kamag-anak dito at nagkaroon kayo ng ganitong sitwasyon, no? Naoperahan kayo or nagkasakit kayo, wala kayong karamay, no? Walang magtitimpla sa inyo ng kape, walang magluluto. Kaya yan ang lagi niyong iisipin. Magkaroon kayo ng awa sa mga pamilya niyo nasa abroad kasi yan ang gawain yan araw-araw, lalo na yung mga kasambahay. Yan. Yung mga OFW, no? Yun, napakahirap ng trabaho noon. Talagang kahit may sakit ka, magwo-work ka. Dahil kailangan.
Ayan. Ayan guys. Ito guys. Aanuhin ko tong, babacuum ko tong ano, bedsheet kasi gawa nung ang pusa ko may balahibo siya. Ngayon pag nilaban ko to at pinasok mo sa washing machine at hindi magbabara yung ano niya, hindi magbabara sa washing machine yung mga buhok ng alaga kong pusa. So, ganyan ang ginagawa ko. Kaya ang hirap guys, naku, alam niyo ba? Hirap na hirap ako. So, every day, tingnan niyo oh. Tingnan niyo guys, may mga buhok siya, di ba? Mga buhok siya ng pusa. So, ito, pag hindi mo to binacuum, ang tendency nito, magbabara siya sa washing machine. Masisira ang washing machine, guys. So, ganyan siya. Kaya ang hirap ngayon. Babaliktarin ko siya. Kasi tingnan natin sa kabila. Ay, nako. Isang kamay, isang kamay ang trabaho. Kasi ang pusa ko yan, gabi-gabi yan, katabi ko matulog guys. Hindi yan pwede na hindi ko yan katabi. Kinalakihan niya na yan mula pa yan nang dumating sa buhay ko. Ganyan na siya. Uy, wala na siyang buhok kasi kahapon, ginanyan ko din siya. So, mamaya na uli. Wala na siya guys buhok. So, pwede ko na siyang ipasok sa washing machine. So, mamaya na guys. Ay, alam niyo ba guys, habang nag-wo-work ako guys, kumikirot yung kamay ko sobra.
Parang ayaw ko, parang hindi ko muna kaya. Masakit, hayaan ko na lang muna yung ganyan. Magtiis na lang muna akong madumi yung bedsheet ko. Para ano kasi, wala, hindi talaga kaya ng kamay ko. So, ayan na tayo dito, guys. Kaya mga halaman ko rito, oh, sa kwarto. Yung sili kanina pinakita ko dito yung nilagay ko sa bintana. Eh kaso, ano siya, hindi nga siya lumaki dahil kulang sa araw. Ayan, tingnan mo, itambak ko na muna siya doon, guys. Ay. Yung alaga ko nasa labas na siya. So guys, palitan na natin yung aking sapin, guys. Tapos, ang dami kong gagawin dito, guys. Ayan. I-try natin siya. So, palit tayo ng bedsheet. Aray, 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 aray. Ayan. Ay, kaya ko naman pala, guys. Aray, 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 aray. Kasi alam nyo guys, dito sa bahay na to guys, ewan ko ha, sarado naman lahat ng mga bintana dito. All the time. Pero, magtataka ka, ang alikabok. Ang alikabok dito, sobra. Grabe. Hindi mo malaman kung saan nanggagaling yung alikabok. Kaya, ayan. Hindi ko lang talaga kaya matulog guys. Pag feel ko na na marumi na ang isang bagay sa akin, nararamdaman ko kaagad yun. Na, ito madumi na to. Ganyan siya. Aray. Ah, ang hirap. <laughs> Oh. So ito na siya guys. Tanggalin na namin yung ating bedsheet. So, ayan. Bahala na guys. May awa naman ang Panginoon ha. Talaga. Ano siya? Alam niya. Like, alam niya na nag-iisa lang ako. Kaya, hindi niya ako pinapabayaan. Okay na yan. Actually, hindi pa talaga marumi itong ilalim ng itong bedsheet ko na to. Kaya lang, nasanay na ako na talagang nagpapalit ng bedsheet all the time, guys. Ayan.
So, mamaya ito, i-aano ko siya, wa-washing machine ko siya. Ayan. So, ito. Guys. Tapos, pag kasi guys, pag summer dito guys, alam mo pag summer dito, nilalabhan ko talaga yung mga bedsheet ko. Tan, itong mga ilalim nito, tingnan mo ang alikabok niya, oh. Ang ano niya, ang dumi niya guys, ang alikabok. So, maalikabok siya. Kasi hindi ko pa ito malabhan kasi, ano pa, hindi ko pa ito malabhan guys kasi, ito guys, ito, tingnan nyo guys, so, ayan oh. So, ayan, yung mga dito, maalikabok siya. Madumi siya, so, alam niyo, ang gagawin ko, hahayaan ko, magbubukas ako ng, ano, ng bintana para pumasok ang kaunting. So, yan. Kasi yan, ganyan. Para pumasok siya. So, balik tayo mamaya guys. Kita nyo, ang dami, dami, dami ko. O, ayan ang kitchen ko guys. Nakita nyo kung gaano kalaki ang kitchen ko. Tapos ito ang aking bath. So, ayan, dyan lang ako naglalaba guys. Wala akong cabinet ng mga lalagyan ko dito sa toilet. Wala akong cabinet kasi alam mo na babae, hindi kayang gumawa ng cabinet sa pader. Kung bibili rin ako ng pang-cabinet dyan, wala naman mag-aano sa akin, mag-a-assemble at walang magkakabit. So as in, ginanyan ko na lang siya. Yung mga private things ko na yan. So ayan. So yan ang aking bath. Ganun talaga eh. So maghanap tayo ng jowa na magkukusa na sabihin sa akin na, hey baby, alika. Maghanap tayo ng malaking bunong. Ganyan. Kaso wala eh. See you later guys! So guys, ayan, napalitan ko na guys yung bedsheet. Hindi ko na pinakita sa inyo guys yung pagpapalit ko nito kasi abutin tayo ng 2 oras dito sa video. So ayan na siya guys. At habang nagpapalit ako dito, yung alaga ko ay sumasampa siya. So ayan na guys ang aking nagawa. Hiningal ako, my God. So Ayan, mayroon ako ditong toilet paper at saka tubig kasi pag sa gabi guys, sinisipon ako at saka itong tubig. Ayan, dahil nadadry ang aking sore throat sa madaling araw. So, ano ang susunod natin? Nagugutom na ako guys. So, yung aking alaga, pumasok na siya. Kaya ayan na siya ngayon. So, habang kanina nagpapalit ako ng bedsheet, nakikisawsaw din siya at sumasampa siya doon sa kama kasi gustong-gusto niya guys pagka mga fresh na ano, yung fresh na Bettwäsche. Ayan, gustong-gusto niya talaga. Kasi na ano niya na malinis, na ganyan. Hello baby! Pacha, kannst du nicht rausgehen, gell? Weil es regnet. Und Pacha hat Angst mit Wasser. So, ja. Kaiinom lang niya ng tubig galing sa gripo kasi pinakita ko sa kanya na binuksan ko yung gripo tapos naglagay ako ng isang tabo doon sa lababo at pinayaan ko lang siya umagos yung tubig. Kaya ayan, ang dami niyang nainom na tubig. Kasi guys, pagka yung hindi niya nakikita na galing sa gripo mismo yung tubig, hindi siya umiinom. Hello, baby! Ja, wie geht's? Oh, süß. Dann gehst du dann in Bett. Ich habe schon getauscht. Geh jetzt in Bett. Hm? Punta ka na doon sa bed. Sabi ko sa kanya, guys, punta na siya sa bed. Schlafen. Ja, fertig, Mama. Bettwäsche umtauschen, ja? So, sabi ko sa kanya, tapos na ako magpalit ng bedsheet doon sa kama, kaya pwede na siyang matulog. So, guys, see you again later, guys. So, guys, nagawa ko na po ngayong araw na to yung aking gawain sa bahay. So, guys, magpapaalam na ako sa inyo, guys. And thank you, thank you for watching, guys. And hopefully, guys, nag-i-enjoy kayo sa aking mga video. Kahit dito lang po sa loob ng bahay, at least na-update ko sa inyo ang aking life dito sa Germany. So, if you like my video, guys, please don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to ring the bell, guys, para pag mayroon akong bagong upload ay automatic mapapanood nyo ang aking video. So, thank you, thank you, guys, and nice weekend sa inyong lahat. Thank you for watching and no bashing, only for fun, of course. Thank you for watching. Bye. Stay safe po tayo. Bye.